Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo ngayong Pebrero pito, dalawang libo at dalawampu't lima. Pagmulat sa bagong enerhiya at pagtuklas ng inspirasyon. Ngayong Biyernes, Pebrero pito, isang kakaibang sigla at inspirasyon ang maaaring gumising sa iyong kalooban, Virgo. Maaaring maramdaman mong parang may bumubulong sa iyong puso upang tuklasin ang mga bagong paraan, upang palakasin ang iyong espiritu at mas maunawaan ang iyong sarili. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang pakinggan ang iyong sariling damdamin at yakapin ang likas mong kakayahang lumikha ng balanse sa iyong buhay. Bilang isang Virgo, ikaw ay likas na masinop, organisado, at may matinding pagnanais para sa kaayusan. Ngunit minsan, sa sobrang pagkaabala mo sa pagiging perpekto, nakalilimutan mong bigyang pansin ang iyong emosyonal na pangangailangan. Sa araw na ito, hinihikayat kang bigyan ng oras ang iyong sarili, upang huminga, magpahinga, at bigyang halaga ang iyong sariling damdamin. Hindi mo kailangang laging magmadali o ayusin ang lahat ng bagay sa paligid mo. Minsan, ang tunay na lakas ay nasa kakayahan mong tanggapin ang kasalukuyang sandali ng walang pangamba o pag-aalinlangan. Ang pagpapakawala ng pag-aalala at labis na pag-iisip ay maaaring magbukas ng pintuan patungo sa mas magaan at mas payapang pananaw sa buhay. Sa araw na ito, bigyan mo ng pahinga ang iyong isip. Sa halip na ituon ang pansin sa mga bagay na hindi mo pa nagagawa, pagtuunan mo ang mga bagay na natapos mo na, at ipagmalaki ang iyong sarili sa lahat ng pagsisikap na iyong inilaan. Pag-aayos ng iyong kapaligiran at pagtuklas ng bagong inspirasyon. Ang impluwensya ng buwan na kasalukuyang nasa Gemini ay nagdadala ng kakaibang enerhiya sa iyong buhay, Virgo. Hinihikayat ka nitong bigyang pansin ang iyong kapaligiran at tanungin ang iyong sarili kung ito ba ay tunay na sumasalamin sa iyong panloob na mundo. Ang isang maayos at maaliwalas na espasyo ay maaaring makatulong sa iyo upang magkaroon ng mas malinaw na isipan at mas positibong pananaw sa buhay. Subukan mong suriin ang iyong paligid, ang iyong bahay, iyong opisina, o kahit ang simpleng sulok kung saan ka madalas magpahinga.
Ano ang nararamdaman mo habang nasa espasyong iyon? Nakakatulong ba ito upang maging mas kalmado at inspiradong tao ka? O baka naman ito ay nagdadala ng bigat sa iyong damdamin? Ang araw na ito ay perpekto upang ayusin, linisin, at gawing mas kaaya-aya ang iyong kapaligiran. Magdagdag ng mga bagay na nagbibigay sa iyo ng saya, tulad ng mga halaman, kandila, o kahit isang paboritong libro. Ang maliliit na pagbabago ay maaaring may malaking epekto sa iyong pang-araw-araw na mood at enerhiya. Ngunit higit sa pisikal na kaayusan, isipin mo rin kung paano mo maaaring ayusin ang iyong panloob na mundo. Ang iyong mga iniisip, damdamin, at paniniwala ay mahalagang bahagi ng iyong pagkatao. Kung may mga alalahanin kang matagal nang bumabagabag sa iyo, maaaring oras na upang pag-isipan kung paano mo ito haharapin ng may kapanatagan. Pagharap sa takot at pagpapalakas ng loob. Habang tinatahak mo ang araw na ito, maging maingat sa anumang damdamin ng kaba o pag-aalala na maaaring sumulpot. Ang mga damdaming ito, kung hindi napapansin at natutugunan ng maayos, ay maaaring humadlang sa iyong landas at maging dahilan upang hindi mo makita ang malinaw na direksyon na nais mong tahakin. Sa halip na hayaan itong kontrolin ka, subukan mong harapin ang iyong mga pangamba ng may tapang at pag-unawa. Minsan, ang ating mga iniisip ay nagiging mas mahirap kapag masyado nating iniisip ang mga ito. Ang labis na pag-aalala ay maaaring makapagpalabo ng iyong paningin at gawing mas mahirap ang mga bagay kaysa sa tunay nitong anyo. Ngayon ay isang magandang araw upang pagnilayan ito. Ano ba ang tunay na dahilan ng iyong pangamba? Ito ba ay isang bagay na may solusyon, o ito ay isang bagay na lumilikha lamang ng hindi kinakailangang stress? Ang pagiging Virgo ay nangangahulugan ng pagiging praktikal at maingat, ngunit huwag mong hayaang ang iyong pangangailangan para sa katiyakan ay pigilan kang tanggapin ang mga hindi inaasahang pagbabago. Minsan, ang pinakamagandang bagay sa buhay ay nangyayari sa mga sandaling hindi natin inaasahan. Pagpapalakas ng relasyon at pagtuklas ng tunay na layunin. Ang enerhiya ng araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pag-aayos ng iyong kapaligiran at sarili, kundi pati na rin sa pagpapalalim ng iyong mga relasyon. Minsan, sa sobrang pagkaabala mo sa trabaho o mga personal mong responsibilidad, nakakalimutan mong bigyan ng oras ang mga mahal mo sa buhay.
Ngayong araw, subukan mong maglaan ng oras upang makipag-usap sa isang kaibigan, kapamilya, o taong malapit sa iyo. Hindi mo kailangang magkaroon ng malalim na pag-uusap, minsan, sapat na ang simpleng kamustahan upang mapalakas ang ugnayan. Ang pagpapakita ng interes at malasakit sa iba ay hindi lamang nagpapasaya sa kanila, kundi nagbibigay rin sa iyo ng pakiramdam ng koneksyon at pagmamahal. Kung may mga hindi pagkakaunawaan sa iyong buhay, ngayon ay isang magandang araw upang subukan mong ayusin ito. Maging bukas sa komunikasyon, at huwag matakot ipahayag ang iyong nararamdaman. Ang tapat na pag-uusap ay maaaring maging susi sa mas maayos at mas matibay na relasyon. Maswerteng elemento ng iyong araw. Maswerteng kulay, berde at puti, ang mga kulay na ito ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaayusan, at sariwang panibagong simula. Maswerteng numero, tatlo at pito, ang mga numerong ito ay nagdadala ng balanse, pag-unlad, at intuisyon. Maswerteng kristal, Amazonite, ang kristal na ito ay tumutulong sa pagpapalakas ng kumpiyansa at panloob na kapayapaan. Maswerteng gawain, pagsusulat ng iyong mga plano at layunin ngayong araw, subukang gumawa ng listahan ng iyong mga pangarap at kung paano mo nais itong matupad. Pagtatapos ng araw ng may kapanatagan at inspirasyon. Sa pagtatapos ng araw na ito, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magpasalamat. Sa kabila ng lahat ng pagsubok at hamon, tandaan mong ikaw ay patuloy na lumalago at nagiging mas matatag. Ano man ang dumating sa iyong landas, mayroon kang kakayahang harapin ito ng may tapang, katalinuhan, at puso. Huwag mong kalimutan na sa bawat hakbang na iyong ginagawa, mas lalo mong natutuklasan ang tunay mong layunin. Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay, at bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang maging mas mabuti, mas matalino, at mas masaya. Patuloy kang magtiwala sa iyong sarili, sa iyong kakayahan, at sa proseso ng buhay. Ang hinaharap ay puno ng magagandang pagkakataon, at ikaw ay handang-handa upang harapin ito ng may buong tapang at inspirasyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.